Magandang araw mga idol.
Mas naging maingat, pero delikado pa rin.
May nababiral na isang gulaman na tinesting doon sa tila kung may nakukuha nga maputi siya doon na bagay.
Killer instinct yung halo. Oh, napakagandang combination nito, brother.
Yung hindi nakatutunaw sa tiyan ng mga bata. Ngayon, gagawa din tayo.
Oh, ganda ng mga ginawa ni Pacquiao.
Susubukan natin kung baka naman content lang yon. Tingnan natin. Ito, tayo ay nakabidyo, walang katok.
Ganito yung pwedeng Manny Pacquiao na umiral kung sakasakali.
Manonood tayo ng Manny Pacquiao.
Kahit sa endurance lang ha, kahit sa Barrios.
Ngayon ay July twenty. Manny Pacquiao boxing, you know?
Tingnan nyo.
July twenty, twenty twenty-five.
Yung meron pa rin killer instinct, pero maingat.
Tayo ay mag-experiment din. Tingnan din natin kung may laman nga ba ito na maputi, yung ginaganon.
Yan, mga ganyan. Kahit sa ordinary.
Ito, sarado to mga idol ha. O, sarado yan o. Sarado.
Pag lumabas yung ganitong klase ng Pacquiao kontra kay, kontra kay Barrios,
Bubuksan natin. Buksan natin siya. Yan, binuksan natin. Ngayon, dito natin gagamitin siya sa may tila na may dikulay para madali natin makita.
malilibre sa punto si Barrios, mga brother, maniwala kayo. Kasi si Barrios, mga brother, hindi naman ganun kahirap.
Yan, yan. Lagyan natin. Para makita natin yung
Ayan, oh. Kita nyo?
puti na nandidiyan. Dikulay ang gamitin nyo para makita nyo talaga siya.
Bagamat hindi ganun kahaba yung ni Pacquiao.
Ngayon, natin ko-close na yan. Yan. Yun, oh, isinok na, nakain.
Sa'yo! Umaga pa lang, pawis ka na.
Yan. Ngayon, natin pupulupot na to. Dito na sa tutulo.
Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalilinis.
Yan, tumulo na. Yan, tumulo na mga idol.
Linis. Tide, tagos linis.
Yan, tumulo na. Lumabas na ang food color. Yan, lumabas na. Tingnan nga natin kung totoong may nakikita silang maputi dyan sa loob o may nakukuha sila. Kasi baka na may content lang. O, ito, ito na mga idol. Bubuksan na natin. O, totoo nga mga idol. Kita nyo, parang lamad siya, oh. Yan, oh. Yan, oh.
Oh,
Parang plastic, oh. Yan.
napaatras dun, brother, oh, si Eliezer.
Hindi matutunaw sa tiyan ng mga bata. Pag nakarami siya, hospitalin niya kasi hindi matutunaw to.
Tingnan nyo, brother. Ni Manny Pacquiao. Ako kasi
Mahirapan ng panunaw ng tiyan.
yan, oh.
O, yan. Hindi, hindi content, hindi joke. Talagang totoo yan. Lumaglag pa.
Lang delikado, no?
Totoo talaga siya mga idol.
So, papatuhan Pacquiao.
Huwag na kayo kakain ng gulaman na ganitong klase. Kasi meron siya talagang bagay na hindi matutunaw sa tiyan.
Pero pagka kinukuha ni Manny Pacquiao yung natural killer, killer instinct niya,
Okay? O, thank you. Totoo.